Magandang umaga po mga idol. So ito na po ang uh, sitwasyon ng aming uh, barangay pagkatapos ng mga sunod-sunod po na bagyo. Mga bagyong si Crising, Dante at Emong. Ang uh, barangay po namin ngayon ay uh, napakataas na po ang baha. At kailangan mo pa pong magbangka mga idol para makapunta sa iyong uh, pupuntahan. So katulad po nito, ang uh, regular fare po ng bangka rito ay uh, fifty per person po mga idol. Kapag ka malayo naman mga idol, eh one hundred. So ito na po yung uh, epekto ng mga sunod-sunod na bagyo. Isang malaking uh, baha mga idol. Ang mga dating nagta-tricycle mga idol ay nag-convert na lang po sa pagbabangka. Dahil kung ipipilit niyo pong uh, ipaandar ang tricycle niya, masisira lang po. Ito, oh, malakas ang loob po mga idol, oh, yung mga tricycle na yun, oh. Malakas pa po yung loob nila dahil uh, medyo mababaw pa riyan sa banda rito. Pagdating po nila mga idol sa Metro Plaza, anak po, napakalalim, masisira po ang motor. Pwede rin po mga bisikleta ngayon dito mga idol, pero papadyak ka ng mabigat dahil nga lubog. Ayan po, kung nakikita nyo, may nakakasalubong na naman tayong bangka. Papunta po yan mo yan sa public market. Sa tansya na, tansya po namin eh, uh, magtatagal po itong uh, baha na ito mga idol. Mga isa hanggang dalawang linggo mga idol bago ito pumupa o bumaba. Kaya sa mga araw na yun ay magtiis po tayo sa pagbabangka. O di naman kaya ay mga idol eh maglakad. Kung ayaw pong uh, magastusan sa pamasahe ng bangka, pwede ka naman po maglakad mga idol basta meron ka ng proteksyon katulad ng uh, bota. Yung bota na jumper. Kasi kapag may sugat ka po sa paa mga idol, eh, magkakaleptospirosis na po dito. Yung mga ihi ng mga daga na nahalo sa baha.
Maliban lang po mga idol kung wala kang sugat sa paa. Safe na safe naman lumusong sa baha pag wala kang sugat. At yung uh, oras po ng pagbibiyahe rito ay medyo mabagal mga idol dahil bangka lamang po ang ating gamit na sinasagwan. Ayan. Kung kumpara mo pag uh, nakamotor ka mga idol eh, yung pupuntahan mo halimbawa ay five minutes lang. Sa bangka magiging uh, sabihin na natin ten minutes mga idol. So doble. Doble po ang tagal ng biyahe ng bangka sa tricycle. Kaya kung papasok ka po sa trabaho, eh, agahan mo sa paggising mga idol.